Dito naman tayo sa vegetable market bibili. Huwag muna tayo sa supermarket. Uh, medyo nandito na ako. Kaya bibili ako ng beans. Papabili si Lolo ng beans. Ewan ko kung anong gagamitin niya dito. Ito yung yung ganitong klaseng beans. Alam niyo ba itong ganitong klaseng radish? Half white, half green na radish. Iba din yung radish na whole white. Ito may radish din na ano, um, puti. Ito hindi. Green to siya na para radish. Radish din ang tawag. Akala niyo ugat? Hindi. Binoboil nila to. Sinasama minsan sa sabaw. Parang ugat-ugat lang, no? Parang baging. Pero nakakain. Tapos, zucchini para kay Lola. Zucchini. Naghahanap ako ng winter melon or yung Chinese upo, yung malaki. Kaso wala akong makita. So tara, uwi na tayo. I mean, magbayad muna tayo bago tayo umuwi, di ba? O ayan. Ganyan pala sila. Buong cart o buong buong tray. Yan, buong ganyan. Nilagay mo sa lagay mo diyan sa counter. Sila na sila na yung mag uh, ano, sila na yung magpa-punch kung ano yung mga binamili mo. Unlike sa supermarket, ikaw talaga yung magpa-punch ng mga pinamili mo. Pero syempre, ikaw pa din ang maglalagay ng mga pinamili mo dahil walang ano dito, walang tawag nun, baggage boy. Bye!